Sa gitna ng mainit na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Huwebes, September twenty-five, sumabog ang isa na namang kontrobersya na lalong nagpaalab sa usapin ng flood control scam. Sa pagkakataong ito, hindi na lamang pera at proyekto ang pinag-uusapan kundi mismong kredibilidad ng mga testigo at dokumentong ipinapasa sa Senado. Si Attorney Petchie Rose Espera, isang kilalang abogado, ay mariing itinanggi na siya ang tumulong sa paggawa at pumirma sa affidavit na bitbit ng testigo ni Senador Rodante Marcoleta. Si Orly Regala Guteza, dating miyembro ng Philippine Marine at naging bodyguard ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon kay Espera, peke at hindi autorisado ang kanyang pangalan at lagda na ginamit sa naturang affidavit. Malinaw ang kanyang paninindigan, hindi siya kailanman naging bahagi ng dokumentong iniharap sa Senado at malinaw na may kumopya sa kanyang identidad para bigyan ng bigat ang testimonya ni Guteza. Kung babalikan, binasa ni Guteza ang nasabing affidavit sa harap ng Blue Ribbon Committee kung saan ikinuwento niyang siya mismo ay naging bahagi ng mga cash deliveries na isinasagawa umano para kay Cong Zaldy Co. Ayon sa kanyang salaysay, kasama siya sa mga nagbibitbit ng mga maleta na naglalaman ng napakalaking halaga ng pera. Higit pa rito, binanggit niya ring nakapag-deliver umano siya ng salapi sa mismong tahanan ni dating House Speaker Martin Romualdez. Mas lalong kumulo ang intriga nang idinagdag pa niya na si A C T C I S Party List Representative Eric Yap ay nagpadala rin umano ng forty-six na maleta ng pera sa bahay ni Co sa Valle Verde. Sa unang tingin, tila mabigat at nakabibinging pasabog ang testimonya ni Guteza. Ngunit nang umalma si Attorney Espera at iginiit na ang affidavit ay peke, agad itong nagdulot ng matinding pagdududa. Paano naging bahagi ng imbestigasyon ang isang dokumentong hindi dumaan sa tamang proseso? Sino ang tunay na gumawa at nagpakalat ng pekeng affidavit na ito? At bakit kinailangang gamitin ang pangalan ng isang abogado para lamang magkaroon ng kredibilidad ang testigo? Dito rin pumasok ang pangalan ni Senador Marcoleta na siyang nagdala kay Guteza sa Blue Ribbon Committee. Ayon sa kanya, ipinakilala lamang si Guteza sa kanya ng dating Congressman Mike Defensor.
Ngunit ang pagkakadawit kay Defensor ay agad nagpaalala sa marami ng isang matandang iskandalo. Ang kaso ni Ador Mawanay alias ni Antonio Luis Marquez na noong two thousand one ay nagpasabog ng mga alegasyon laban kay Senador Panfilo Ping Lacson. Noon, idinawit ni Mawanay si Lacson sa umano'y mga foreign bank accounts mula sa kriminal na gawain. Subalit makalipas ang ilang taon, napatunayang walang basehan ang lahat ng akusasyong iyon at mismong si retired General Victor Corpus, dating intelligence chief ng militar, ay humingi ng paumanhin kay Lacson sa harap ng publiko matapos maamin na siya ay na-ride ng isang huwad. Ngayon, tila may kahalintulad na pattern ang kasalukuyang pangyayari. Isang testigo na may pasabog na affidavit, isang abogado na mariing tumatanggi na siya ay lumagda rito at isang mambabatas na agad na isinulong ang testimonya. Ang tanong ng marami, inuulit na naman ba ang parehong eksena kung saan ginagamit ang mga manufactured witnesses at peke affidavit upang wasakin ang kredibilidad ng mga kalaban sa politika? Habang nagtatagal, lumilinaw na hindi lang flood control projects ang nakasalang dito kundi mismong integridad ng proseso ng pagdinig. Sapagkat kung ang isang dokumento ay peke, paano pa mapapaniwala ang publiko na ang iba pang testimonya ay tunay at may bigat? Sino ang may interes na magpasok ng ganitong klaseng ebidensya na kalaunan ay maaaring bumagsak bilang huwad? Ang pagbabalik tanaw sa kaso ni Ador Mawanay ay nagsisilbing babala na hindi lahat ng pasabog ay may katotohanan. At sa pagkakataong ito, ang pangalan ni Attorney Espera ang ginamit upang bigyan ng kulay ang testimonya ni Guteza. Ngunit sa kanyang matibay na pagtanggi, mas lumalaki ang duda kung sino ang nasa likod ng pagpapakalat ng pekeng dokumento. Isa itong eksenang nagpapakita ng matinding labanan sa Senado, hindi lamang para ilantad ang katiwalian, kundi para rin sirain ang sino mang haharang sa interes ng iba. Kung ganito ang magiging tono ng investigasyon, malinaw na hindi lang mga flood control projects ang malulubog sa baha kundi pati na rin ang kredibilidad ng mismong mga institusyon na dapat ay nagbabantay laban sa katiwalian. Sa huli, ang pinakamalaking tanong ay hindi na lamang kung sino ang may kasalanan sa mga ghost projects, kundi kung sino rin ang may pakana ng pagpapasok ng mga pekeng testigo at dokumento sa mismong bulwagan ng Senado.